Congressman Kiko Barzaga, kinabibiliban ngayon ng mga netizen, dahil sa tapang at malasakit, na ipaglaban ang sambayanang Pilipino. Marami ang bumilib at humanga sa batang congressman, mula Dasmariñas, Cavite, na si Kiko Barzaga. Isa si Barzaga sa mga nag-ingay, na dapat na di anong mapalitan ang House Speaker na si Martin Romualdez, kung saan, ngayong araw, ay tuluyan ng bumaba sa kanyang pwesto. Kahit pa man hindi siya pinapasok noong una sa bulwagan ng Kongreso, para sa seremonya ng pagpapalit ng liderato, ay nanindigan pa rin si Kong Kiko sa kanyang paniniwala, na dapat nang maputol ang siklo ng korupsyon sa ating bansa. Ayon pa sa post ni Tio Moreno, history has a way of rewarding courage. Four years, no congressman dared to stand toe-to-toe with Martin Romualdez, neither in the halls of the H O R, nor on the battlefield of public opinion. It took a twenty-seven-year-old cat-loving rookie congressman named Congressman Kiko Barzaga to finally push Martin Romualdez into stepping down. Mabuhay ka, Congressman Kiko Barzaga.